Siya nga pala si Lolita Ramirez o mas kilala bilang Tsang Makimi na dito sa Tondo, Manila, isang food vendor sa kahabaan ng Coral Street. Halos 50 taon na siya nagtitinda ng pagkain dito at nakilala nga siya sa kanyang Makimi. Ngunit sa kasamaang palad, noong ika-16 ng Hunyo, nagkaroon ng di inaasahang sunog sa kanilang lugar. Halos wala silang naisalba sa kanilang tahanan kasama na rin ang kanyang gamit na panghanap buhay.
Nung Sunday, 10 o'clock, biglang nagliyab yung third floor sa tabi namin. Pagkatapos, hindi na kami makalabas, gawa ng dadalawa lang kami. Eh, nung pagsilip ko, kasi nakahiga na ako. Siya naman nasa baba. Eh, pagdungaw ko na, dun sa terrace na tinitira namin, usok na. Kaya sabi ko sa anak ko, "Anak, halika na, matatrap na tayo. Kasi iskinita lang tayo. Kahit wala na tayong dala, masave lang yung buhay natin," kako. Eh, yun na nga, lumabas na. Awa ng Diyos naman, save naman po kami.
Maraming maraming salamat po. Malaking tulong po. Salamat sa biyaya ng Diyos. Maraming maraming salamat po. At marami kayong matutulungan. God bless, mga anak. Makapagsisimula na po kami, awa ng Diyos, sa tulong ninyo. Akay Sol, maraming maraming salamat po. Ako'y lubos na nagpapasalamat sa inyo. Maraming maraming salamat po sa Akay Sol Party List. Maraming salamat.